Hi Kabamba! Magandang buhay! Dahil nandito tayo sa probinsya at hindi makapunta sa Manila para tikman itong nagtitrending na chicken feet. Kaya itry na lang natin lutuin dito sa bahay. Isa rin ba ito sa iyong cravings? Tara Kabamba, samahan mulit ako dito sa aking kusina. Manood, matuto at mag-enjoy. Ito yung mga sangkap na ating gagamitin. Isang kilo na paa ng manok, oyster sauce, dalawang kutsara na cassava flour, bawang, sibuyas at buong paminta, star anise, dahon ng laurel, Knorr chicken cube, brown sugar at seasoning granules. At gagamit din pala ko dito ng food coloring. Tara at umpisahan na agad nating magluto. Dito sa aking kawali ay nagpakulo lang ako dito ng tubig. Pagkakulo nito ay nilagay ko na dito yung mga paa ng manok. Iba-blanch ko lang ito ng isang minuto. Pagkatapos nito ay agad ko naman na itong hinango. Hinugasan ko lang itong kawali na aking ginamit dahil dito rin natin priprituhin itong mga paa ng manok. Kaya pagkainit ko dito sa kawali ay agad na ako ditong naglagay ng mantika. Dapat ay nasa maximum heat na yung mantika bago natin ilagay yung mga paa ng manok. Sa pagpiprito naman kabamba ay kailangan lang natin dito mag-ingat dahil sobra ang tilamsik ng mantika. Kaya kailangan nyo lang itong takpan habang priniprito. Kaya mas maganda na magprito tayo dito sa labas ng bahay. Prituhin lamang natin ito hanggang mag golden brown ito. Pagkatapos naman ng pagprito ko sa mga ito, ang isusunod ko namang gawin ay akin lamang itong papakuluan gamit ang pressure cooker. Ito yung aking gagamitin na pampalasa dito: bawang, sibuyas, paminta, isang star anise, dalawang dahon ng laurel, at itong isang piraso na Knorr chicken cube. At nilagyan ko rin pala ito ng kunting asin pampalasa. Pagkalagay ko naman sa mga rekado nito ay naglagay na ako dito ng tubig. Yung saktong tubig na pagpapalambot natin dito sa ating prinito na paa ng manok. Akin lamang itong tinakpan at pinakuluan ng thirty minutes. After ko ito mapakuluan at mapalambot ay akin lamang itong hinango at sinantabi. Ang isunod ko namang lutuin ngayon ay yung kanyang sauce. Nakapagluto ako nito dahil nag-crave ako bigla nung napanood ko yung mukbang ni Lane Bernardo. Isang sikat yon na food vlogger. Hindi naman nasabi yung kumpletong sangkap ng kanyang kinain. Dahil Pinoy tayo ay ginawan ko ito ng paraan dahil mahilig naman tayo magluto, kayang-kaya yan kabamba. Sabi nga natin mga Pilipino, pag may gusto, gawan natin ito ng paraan. Kaya ito yung mga ginamit ko na sangkap sa kanyang sauce. Naggisa lamang ako dito ng bawang at sibuyas. Kailangan ay pinong-pino yung ating bawang at sibuyas. Pagkagisa ko naman dito kabamba ay naglagay na ako dito ng kunting paminta, kunting oyster sauce at kunting soy sauce. Pagkagisa ko sa mga ito ay naglagay na rin ako dito ng asukal. Kahit anong kulay naman ng asukal ay pwede-pwede niyo ilagay dito. Nilagay ko na rin dito pala yung ating pinagpakuluan ng paa ng manok. Ginamitan ko lang ito ng strainer para hindi maisali yung mga nailagay ko kanina na sangkap na buong paminta. Dahil kulang na yung sabaw ay nagdagdag lang ako dito ng kunting tubig. At para naman ma-achieve natin yung magandang kulay nito ay naglagay lang ako dito ng kunting food coloring.
Kung ayaw nyo namang gumamit ng food coloring ay pwede naman kayong gumamit dito ng atsuete powder. Itong cassava flour naman yung aking ginamit na slurry, nilagyan ko lang ito ng tubig. Ibinuhos ko lang ito ng paunti-unti. Inyo lang itong haluin habang ito ay binubuhos. Hindi ko na nailagay lahat yung aking ginawang slurry dahil na-achieve ko naman na yung gusto kong lapot nito. Nung tinikman ko naman nito ay medyo matabang ito kaya nagdagdag lang ako dito ng kunting asukal at naglagay na rin ng kunting seasoning granules. Nung nakuha ko naman na yung tamang timpla nito ay agad ko naman nang nilagay itong ating pinalambot na paa ng manok. Pinakuluan ko lang ito ng isang minuto. Medyo matrabaho o kaya maproseso itong lutuin na to kabamba. Pero masasabi ko namang worth it itong kainin. O di ba kabamba, kahit nasa malayo tayong lugar ay pwedeng pwede rin naman nating tikman ang mga nagtitrending sa Manila. O kaya hindi na natin kailangan pang pumunta sa mamahaling restaurant. Lagyan mo na rin ng fried garlic sa ibabaw at chili sauce kung mahilig ka sa maanghang. Kung isa rin ito sa iyong cravings ay suggest magluto ka na rin kabamba. Paki-like and share na lang itong video na to para mapanood din ng iba. Salamat sa panonood kabamba. Hanggang sa muli!